Alright, good morning. For today's video guys, nandito naman tayo sa garden. Papakita ko lang yung pipino ko. Sobrang dami niyang bunga, day. At malalaki na, day. Ano ba, day? Wag kang magulo, day. Ang dami niyang bunga, day. Eto na mga day. Look at that, mga day. Ang haba niyan, day. Tapos may maliit pa ito, oh. What? Then there's more. Ooh. Tamo yan. Tapos eto pa. Ang baba lang yan, day. Day, oh. Nagabitay mga day. Ang daghanang ng bitay, day. Ba, ang ganda tignan. Ang dami pang bulaklak. Meron ding maliliit yan. Ayan, oh. Tapos ito pa. Huwag mo i-shake, shake, day. Ito pa sa taas, day. Kita nyo naman yan, day. Tapos ganyan lang yung balayan ko, mga day. Ganyan lang. Tapos let's go to the other plant. Kamatis, day. Daghang buwak, day. Tanawa mga day. Pero gagmay ra na si Jad mga day. Ako kay bag unsang variety ani. Ching. Low quality video ra ni kay di man ta iPhone user. Ooh, mare ni dago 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 dre. <laughs> Di tapay. To. Ako nang gi-harvest ag usa ka buok. First harvest na ako katong diri sa ubos. Gamay ra siyang punuan na mubo ra. Pero grabe mamunga. Hybrid mo jud siya. Pala dito. Yan, nilagay ko lang sa latang puno ng buko. Ng niyog. Ayan, tinanim ko din dyan. Wala pa siyang, ay, meron na pala. May bunga na siya, maliit. Ayan, oh, mga day.
Blurry. Tapos meron pa dito sa kabila. Ito mas nauna to eh, kaso hindi na lumaki. Ang liit kasi ng pinagtaniman ko. Tapos hindi siya masyadong naaarawan. Ayan, nasa loob lang siya ng lagay ng tubig. Ng 7 liters. Oopsie. Ito medyo malaki-laki. Ito.
Si Mami, kitain ko.
Ayan, oh.
Ano? That I see.
Tapos meron din doon. Puro bulaklak lang.
Buwak?
Buwak lang.
Kani buwak? Oh.
Say hi, mga day. Bye-bye ka na, Inday. Yun. Naa pa diay gamay din. Tapos may nakalagay din dito. Yan lang sa container na yan na blue. Ayan.
Bobo die, bobo.
Tapos meron ding maliit.
May abot ko din eh.
Ano kinukuha mo, Day? Unsa na, Day?
Blueberry.
Blueberry. <laughs> Kinukuha niya yung bunga ng alugbati na hinog. Blueberry daw. <laughs> Yung okra ko, pinruning ko na. Kasi ang daming langgam. Ito alugbati. Tumataba-taba na. Purple yan. Or red. Red or purple. Tapos ito pa. Tingnan nyo, kala nyo, ano lang. Mga damong ligaw lang. Pero may bunga yan. Surprise yan. Ayan oh. Surprise! Maliit pa nga lang. Tapos ayan pa isa sa isang puno. Ang liit lang yan. Sobrang liit lang na puno niyan. Ayan lang. Tapos nandun yung Mga pipinong malalaki sa loob ng ano, net. Net yan. Pukot ni Tio Inig na ano, pinaglumaan. Tapos may mga nakakalat na alugbati dyan tsaka kamote. Taba-taba no. Napakapakan lang namin yun. Ano. Uy, sarap niyan. Lagyan ng suka, asukal, asin, paminta, fights na, or di kaya tang. Masarap din yung tang ilagay. Tang orange. Ayan. May kamatis, may talong. Oopsie. Bising-busy si Inday nanguha ng ano, bunga ng alugbati. Update ko nga pala kayo sa ano, yung patola namin dun sa ano, puno, wala na. Abutan kasi siya ng dagat. Patay na, wala na day. Tapos yung mga sili namin na sobrang dami ng bunga, wala na rin, namatay dahil sa bagyo, naabutan ng dagat. Ayun. Wala na. Yun lang. Bye-bye.